Hi guys, magandang araw for today's video. Kukuhaan ko naman po ng video ang aking alaga. Ito nga po pala ang laro niya guys ay ang Lego. Gustong gusto niya po lagyan ng bubong yung Lego niya kaso nasisira.
Tala na.
Kaya habang nagbibideo ako dyan ay ako naman po ay tuwang-tuwa sa kanya.
Sira na.
I will hide this to Mom and Dad.
So kung gusto niyo matutuwa guys, samahan niyo po ako sa aking pagbibideo at samahan niyo po kami sa aming laro ngayon.
Because if Dad noticed, I will. What is this, Mommy? That's nothing, Mommy.
Ibang building na naman yan, Kai.
Ibang lahi building.
Panibagong building.
Ibang building.
Toink, ang laki na pinatong sa taas. Ala, toink.
Basag, wala na.
<laughs> Matutumba na yan, Kai.
Ang galing ng ginawa, oh.
Ala, ang taas-taas na. Nakaluhod na talaga.
Ang galing ng ginawa.
Oops. Ala.
Ang sobrang galing ng ginawa.
Ang galing naman eh. Tinayuan niya na talaga.
Ito yung house natin.
Oh, wala na. Sira.
Mama.
Sinira na na yung malaki. Stress na yan. Kuya, stress na yan, kuya.
Ito yung friends niya. Hi, Sophia. Ano yarn? Ako ano naman. Laro ko lang dito, ah. Flip phone! Flip phone! Flip phone! I finally got it. Why do you Sophia? Sophia, this is dito dito. Ay!
Puro putol.
Mommy.
Lagi natutumba.
Bakit mo?
Dandahan na siya, dandahan. Ala, malapit na matumba, Kai.
Mamaya ko na i-explain.
Hindi na nakatingin.
Pag kompleto na kayo. Kompleto na.
Nakatingin siya sa kay kuya niya ng ano. Nilalaro ng kuya niya.
Kompleto na kami.
Yung mata niya nakatingin.
Kompleto na. Look up, there's a flip phone, guys. Flip phone! Diba? Flip phone for iPhone 16.
No, wawa naman, naputol na naman.
Look at this, guys. Ay, doon na tayo sa house na.
Huwag mo turuan itapon, kuya. Naglalaro siya.
Let's go to my friend's house. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay.
<laughs> May stress na yan, tatapon niya na yan lahat.
1, 2, 3.
Kuya, gagayahin ka niya. Kaya ganyan ka magsawa. Buwasan niya yan. <laughs>
So ayan na guys, pinagtatapon niya na yung Lego niya dahil lagi nasisira pag pinatong-patong niya. So ayan, mabuti na lang daw itatapon niya. <laughs> So dito naman guys ay pinag-iipon niya lahat ng mga Lego niya sa tabi. So ayan na guys, maraming salamat sa pagsama sa aking video.
Ang galing.
Thank you for watching. Bye bye.